Oo, help sabi niya.
Help, gano'n na.
Oo, marami ho dito eh. Foreigner na pulubi.
Yung mga mga inubos ng mga kan.
Mga kaibig, mga kaibig, siyempre kahit hindi na, kahit hindi po natin kababayan yun, eh, nalulungkot po tayo.
Kawawa naman, ano ba yan, wala man lang mag ano, magtumulong na ano.
Kaya ko po sinabing hindi po natin kababayan dahil ano po, puti po yun, yung nakita nyo nakahiga. Ah, Caucasian or pwedeng Amerikano, ganun. Hmm. Kaya nagulat po ako mga kaibig kasi ano eh.
Tulog na siya, walang man.
Ah, may na, ba't, ba't may nakahiga dun? Sabi ko ganun. Tapos foreigner pa. O, di ba? Mga kaibig. Hindi sa, hindi tayo sanay ng nakakakita ng ganun. Anyway, baka magtaka po kayo kung sino po yung nagsasalita. Kaya magpapakita naman ako. Wait lang po ah. Ah, mag-aayos ako ng konti. Pa- ang aking pamangkin. Art. Saan? Oh, Victory Liner ha. Na-advertise ka ha. Next time magbayad na kayo ha. Pati five star. Oh, Victory. Okay, bye-bye mga kaibig. Ingat po kayo sa biyahe.